Saan pa din?
Oo na, dami na, pre.
Ang dami nga, boy.
Ang lalaki na, no?
Aba, wala kumpleto, boy.
Ba, kompleto yan.
Ito malaki ha. Ito, ito, ito.
Oh, malaki talaga.
Sa akin na lang. Ipapares ko lang. Meron akong gagamba dun eh, isa.
Mer meron daw eh.
Pagka kinuha ko, akin na lang yung malaki.
Ba, sige.
Oh, ito na yung gagamba ko.
Ang, ang laki naman ng lagayan na yan.
Nangingitlog yan, boy.
Ay, itlog.
Opo. So, yun, mga idol. Good morning. At medyo tinanghali tayo ng gising, boy. Makapunta ng bilyaran. Tulog pa kaya yun si cute. Pag nagpaabot na naman ng tulog, yayari na naman niya. <laughs> Yosi muna, boy, bago pumunta ng bilyaran. Pabili, bosamo.
Ilan mo kasama?
Marlboro, dalawa. Alam na, alam na.
Ikaw pa, malakas ka sa akin.
Ba, mas malakas ka sa akin, bosamo.
Ikaw pa, ikaw ang boss ko.
<laughs> Boss eh.
Boss, ito ang sukli. Ito ang boss ko. Yan po ang boss ko.
<laughs> Thank you, bosamo.
Ah, pre.
Ah, ano yan?
Ah, yan mo, napakarami na nakuha ko.
Ayun yung kagabi.
Bo, sinasama na.
Nasaan? Ah, wala, puno.
Puno yan.
Wala, ayun yung niyayakad mo kahapon.
Oo, niyayayag kita kagabi.
Eh, ayoko sumama eh. Baka mamaya maahas pa tayo doon.
Maas daw eh.
Ba?
Nakabota na nga ako eh.
Ba- bakit hindi ba natalab doon kahit na...
Oo, mabubungi lang yan.
Eh.
Ano, yung na.
<laughs> Ba? <laughs> Nasaan pa din?
Oo na, dami na, pre.
Ang dami nga, boy.
Ang lalaki na, no?
Aba, wala kumpleto, boy.
Ba, kompleto yan.
Ito malaki ha. Ito, ito, ito.
Oo, malaki talaga.
Sa akin na lang.
Ayos ka, pre. Niyayakad kita kagabi.
Oo.
Hindi ka sumama, singin mo.
Isang piraso lang eh.
Ba?
Mamaya ba, mangunguha ba kayo?
Oo, mamaya mangunguha pa kami. Sama ka.
Oo, sige. Sasama na ako. Ito, isa, akin na lang.
Sumama ka na lang mamaya, pre. Huwag na.
Uh, ipapares ko lang. Meron akong gagamba dun eh, isa.
Mer meron daw eh.
Ba, ay maniwala.
Nako.
Gusto mo kunin ko?
Ba, sige, kunin mo.
Ba?
Meron daw ba?
Oo nga. Kukunin ko nga.
Kunin mo na lang.
Pagka kinuha ko, akin na lang yung malaki.
Ba, sige.
Oh, sige ha, kukunin ko. Maangas kay. <laughs> Ayaw maniwala talaga. Ha?
Kunin mo na lang.
Ah, sige. <laughs> Niyayabangan mo ako. <laughs> Yari ka ngayon. <laughs> Saan ko ba nailagay dito yon? Inaangasan mo ko, ha? Pag nakita mo yung gagamba ko ito. Pag nakita mo itong gagamba ko, yari ka dito. Ang angas mo, ha? Ewan ko na lang ako, hindi ka mabigla dito. <laughs> Dito ba? Ayun. Ano, bay? Oh, ito na yung gagamba ko.
Ang, ang laki naman ng lagayan na yan. Ba?
Aba, syempre, nangingitlog siya eh. Kaya dito ko nilagay eh.
Naiitlog na.
Ba, porkit maliliit lang yung sa'yo, gusto mo ganyan din yung akin.
<laughs> Tingnan mo naman kasi, oh, tingnan mo ang lagayan ko.
Tignan mo yan.
Oh, ang laki.
Basta ito, akin to ha. Akin na yon ha. Oh, yan.
Oo.
Nangingitlog yan, boy.
Ay, itlog.
Opo, tignan mo. Ay, pabilisan.
Baka lumabas eh.
Hindi yan.
Ano to?
Baka lumabas eh.
Hindi yan!
Wakan.
Peke.
Tarantula yata yan eh.
Peke ka to yan. Habol!